Wonder Caregiver. Wow. Tibay ng face mo, ma'am. Ikaw ang fake news. Dahil well-fed ka. Pakita mo kung may pulis dyan sa Palestino. Ang Hamas ay resistance tulad ng mga katipunero na nais mapalaya ang bayan. Bakit biglang dumami ang caregiver na vlogger dyan sa Israel? Wah, dagdag sahod kapalit ay magkalat ng fake news. <laughs> Sige sir, pagbalik ko doon sa Bethlehem, hahanapin ko yung pulis doon sa Bethlehem kung may pulis ba talaga doon. Kasi doon ka lang naman kasi nanggagalaiti doon sa video ko na sinabi ko lang yung experience ko nung nagpunta kami sa Bethlehem via bus na pagpapasok kami doon sa Bethlehem, mayroon siyang gate. Ang nakabantay doon sa gate na yon ay mga sundalo ng Israel. Wala po mga sundalo ng Palestino. Pasok na kami dito sa Israel kasi chichik nila yung passport namin at saka visa. <laughs> Dumadami ba ang vlogger dito sa Israel? Kasi sir, madami kasi kaming time dito. Pakita ko sa iyo yung alaga ko, ha. Kung bakit marami kaming time dito mag-vlog dito sa Israel, kasi libangan na namin to. Tulad dito sa aking alaga. Ayan o, tulog. Kakatapos lang kumain ng arukat boker o breakfast. So anong gagawin namin? Tapos naman naman kaming maglinis ng bahay. So, para malibang yung utak namin, dahil wala naman kaming ibang makakausap dito sa bahay, so, gumawa na lang ako ng video. Dahil hindi man pagyayabang, kami po yung amo dito sa aming trabaho. Lalo nitong alaga ko, hindi marunong mag-utos. Napakabait. Di ba, sir? <laughs> Masyado nyo kasing pinipersonal yung aking mga video. Hindi man lahat, guys, na siniswerte ng trabaho kasi mayroon din namang mga amo na talagang <clears throat> palautos tulad nung nagparating sa akin. Pero kadalasan dito, lalo na pag ang alaga namin ay bedridden at wala ng utak, siyempre, Kami na yung amo. Kami na yung magdedesisyon kung anong gagawin namin sa bahay. Maglilinis ba kami araw-araw? Pero hindi naman pwedeng maglinis araw-araw kasi kayo lang naman dalawa ang nakatira. Pero tuwing Friday, talagang nagpapaligo ako ng bahay kasi nandito lahat yung pamilya, dito sila magsasyabat. Dito maghapunan. At about naman sa sahod, dagdag sahod ang pagbablog. Sir, baka alam mo na saka lang naman sa kikita dyan sa pagbablog is yung dadami ang views mo. Halimbawa, mayroon kang 10,000 views. Kano lang naman ang kita dyan, sir? Pero pag umabot ng 1 million, ayun, tiba-tiba na yung vlogger. Pero <laughs> ang ginagawa ko lang naman, sir, is libangan itong pagbibideo ko at yung pagbablog ko. Libangan ko lang ito para may remembrance ako at may magawa ako. At libre naman din po yung wifi dito. Bayad po yun ng aking amo. Ang aking bahay ay mayroon, ang bahay dito ay mayroon din pong nakapalibot na camera. Pwedeng kausapin niya ng mga anak yung mama nila sa camera lang. <laughs> High-tech na dito, sir. Kaya hindi kami pwedeng magloko-loko sa aming mga amo. Kasi ang mga Hudiyo, matalino yan sila. Isang hakbang mo pa lang, 10 na sa kanila. Pero mabait. Yun lang po. Peace not war. Bye-bye. Ingat po kayo palagi.